Nanay.
Ano ba sinasabi mo?
Bakit si Kuya pinapayagan mo ako? Hindi naman naman ako nanay.
Malaki, malaki na yun.
Ay, kasama na nga akong nanay.
Binata. Sino ang kasama mong nanay?
Si nanay doon.
Wala na, umalis na yun. Si kuya, binata na yun. Kahit payagan ko yun ang payagan, binata na yun.
Hindi naman masipag eh. Pinapayagan mo ba?
Malaki na yun.
Hindi naman masipag eh. Pinapayagan mo pa.
Hindi man ano?
Masipag.
Hindi ba masipag si Adam?
Oo.
Eh,
Bakit masipag?
hindi.
Hindi naman pala bakit pinapayagan mo ako? Ako bawal.
Eh, ikaw baby ka pa. Talagang bawal ka kasi baby ka pa.
Buti pa siya.
Bakit si kuya pinapayagan mo?
Pinapayagan.
Saan ba yung pinapayagan? Saan ba yung baby? Saan ka niya pinapayagan?
Sabi ni Kuya, pumunta daw siya sa patay.
Oh, tapos?
Si Mami, ayaw.
Si Mami ayaw. Si kuya nakakapag-isa na yun, ikaw hindi pa.
Hindi naman masipag si Kuya.
Oh, hindi naman pala masipag si kuya eh. Ikaw ba?
Pag hindi masipag.
Ang palabasin.
Ah, kaya kapag ikaw, dapat pag malaki ka na, dapat masipag ka para lagi kitang pinapayagan.
Bakit si Kuya, kahit hindi siya, kahit hindi sa ano, kahit hindi siya masipag, pinapayagan mo.
Eh, malaki na yun. Binata na yun. May ligaw na nga, di ba? O hindi na yun makukuha ng mama. Malamang mabilis na yun tumakbo. Si Adam, si Kuya.
Sino?
Oh, ikaw ba makakatakbo ka ba pag may mamang kukuha sa'yo? Bagal-bagal mo nga tumakbo.
Ayan, hindi ko makurot ang pisngi.